I give you my sunshine, like a river in the day. You fail me again. Tirang bin niya akong gamiton. Tirang bin.
Grabe kape nimo ba? Pila na ka magkape?
Bin Dasikan. Si Bin Dasikan.
Ay pa,
Wala na ba tadlog lon? Wala na?
Na, okay.
Wala na makuha? Trust me again.
Pan, Manila, kape niya.
Sarili mo panayo ron.
Wala ko. Eh, meron na doon. Kaya na to, ha?
Kaya partida pila eh. One thing.
Mundo.
Do mundo.
Just trust me again. I give you my soul.
Kape na po ba? Ikaw unom na nagabaso bon. Grabe, ito ano, kape.
And you live it again.
Ha? Pan? Kulay?
Okay, balik sa kuha.
Hindi.
Just trust me again.
Kuha kape. Ikaw talaga kuha? Ikaw no? One plate?
I give you my senses like a river in the sky.
Mo, ha? Ano nga yung pag sa pamilya ka, nagulat kami ang ina pamilya niya karon 1 po.
Di na, one pull lang.
Grabe po.
Nagkari ka one pull, di two pull.
Ni?
Sama ka kami. Sama ka ay.
Di na mo ito paliubos.
Ayaw na, dili ba? Pareha naman.
Unsa man ning trabaho ani?
Klaro. Kung na lang yung klaro, no, sa bugma.
Unsa na ni?
Nala mo kay kwarto. Klaro na po, ay klaro ha.
Mura nagmani.
Oy!
Sama ito budol mo gina. Kita mo tawa. Budol gina. Oh, layo pa na, expire na. <laughs>
Smiling. Smiling.
Smiling ground.
Duha 500 lang kay 500 na ako kita.
Dalawa pa yung Luto.
Naamang gud na
Kaibiganin mo yung luto, ah.
Eh, naman nagagan sa ilaha, pero nanay bago na
Napay ka kuhan? Ano ba? Napay ka
Hindi, nakakatong
Patay ka suko.
Ah, si Baki. Wala man
Ay naman na.
tumburos.
Oh, wala naman siya diya.
Okay, tumburos.
Okay to ba siya, sita kayo.
Ah, bago na. Strikta na. Parehas itong buros nga. Automatic siya. Kasi ito kalibo. Itong, ba, pag sila diya ba?
Kanang istrikta og istrikto lahi ra na sila.
Ay na sila ay.
Pareha ra na?
Ay, sila.
Ah, lahi na no?
Kailang strict day. Kung di na bayo, tumboy.
Alay, kay pang
Kanang istrikto lahi po na siya kay duha na sila kabuk. Istrikto. Kay kung isa ra, strict one.
Lodging house mo na, strict one, ito.
Strict one.
Kung usa ra. Basig duha na sila kabuk mao nang istrikto. Kanang istrikta ka unsa kana?
Strict ba?
Kini.
Duha mo. Kanang strikta, duha mo.
Duha?
Kung strikta mo.
Kanang istrikto may duha.
Dili, kanang strikta o kana strikta duha.
Tama na.
Strikta, strikta, strikto. Strikta mo, kanang duha, strikta.
Hindi man.
Ako strikto, strict one,
Hindi matagal.
So ay insaktong binisaya ng strikta.
usara,
Strikto.
di mo na suplada, suplada, di na.
Basta strikta, bahay na. Strikto, laki.
Duha ka lalaki nga.
Insaktong pinulungan nato ba sa Pilipinas?
Ah, pagkasang pinunga na to ha.
Kay dili man na atong pinulungan strikto.
Kaya na, mga kutsara, sapatos.
Oh, dili man na.
Kaya na, naman na si buwan ng sapatos, kutsara.
Sa tingin
So, kutsara. Kutsara, Espanyol ko na, kutsara, sapatos.
Luzon.
<coughs> Aduson, Binisaya na na.
Kanang duson?
Oh, pero dos.
Oy.
Dos dili ay.
Wala
Espanyol na dos.
Duha ang Espanyol ng dos.
Espanyol ng duson.
Okay. Yan, duson na yung isulti, duson.
Duha kana Binisaya
Oh.
Oh.
<laughs> Duson na.
Dauhan na dusan.
One. Oh.
Karang dusan bitaw og duson kung imuha nang isulat parehar mas pagbasa na.
Dusan.
Handusan, handusan to, handusan.
Handusan.
Ora na.
Karang unsa karang handusan? Abe, akong handusan be.
Oh, kanang handusan. Kanang handusan kanina ipton.
Karang akong handusan.
Oh, di na ipton.
Handusan mo ka. Di kini ako ang handusan ha.
Handusan niya di na ipton ikita pag palihog lang ko kimot anak di. Ah, piti na.
Aw mo ba?
Kasakit anak.
Nara ba ko'y ba? Okay, ayan o, tapos na yung laban. Sana meron kayong aral na makukuha. Kung bago lang kayo sa aming channel, eh huwag niyong kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para tuloy-tuloy ang video. Paki-like na din, pindutin niyo yung like button dyan, no? Sige, dito muna tayo sa mga nagpapa-shoutout sa Game 3 sa Tornado na laban ko. Sige, Sister Grace, pakibasa.
Junjun Turingan, GM Joy, tanong ko lang, bakit walang dama first sa inyong laro kung pareho lang kain ng dama at piyon? Dito sa Luzon, obligado kasi kain yung dama kung pareho lang ang kain eh. Pero ewan ko lang kung meron din dito sa Luzon na kagaya ng laro niyo.
Sa pagkakalam ko or sa naintindihan ko sa chat mo is, obligado ba dama, no? Kung pareha kain. Paki-comment nga ulit dito sa ating video kung saan banda dyan sa Luzon na may larong dama obligado or obligado dama, no? Chat, i-comment mo dito. Sa tanong mo kung bakit hindi dama first o hindi obligado dama, eh nung nagsisimula pa lang ako na magdama, yan talaga yung nalakihan ko na rules. Akala ko obligado dama talaga yung rules sa dama. Nung naglaro na ako sa malakihang mga palaruan ng dama, yung tinatawag nating Dama Club, eh doon ko napagtanto na hindi pala obligado dama. Pili pala, pipili ka kung pareha kain, pipili ka kung saan mo gusto kumain. So, ang tanong mo siguro na follow up, bakit ganon yung rules? Eh kasi tayo, nag-a-adapt lang tayo sa rules sa ibang bansa kasi yung dama, hindi yan dito nagsimula sa Pilipinas. Yung dama, nagsimula yan doon sa ibang bansa. Doon sa Amerika, ang tawag nila sa dama, checkers. Doon naman sa mga bandang Brazil, dams yung ano nila tawag, or damis yung spelling, D-A-M in elephant, tapos S, damis kung basahin, or dams. Yan yung tawag nila doon. So, yung rules nila doon, pag tulad ng Brazilian rules, pag pareho kain, ikaw yung mamimili. Sa Russia naman, iba din yung rules nila. Kung may kain dalawa or may kain isa, pipili ka. Pwede kang kumain ng isa, pwede kang kumain ng dalawa. Yan din yung rules Sa Russia. So, depende kung anong rules yung susundin natin. Pero dito sa Pilipinas, halos-halos nalibot ko na yung buong Mindanao at saka Visayas. Yung ano talaga, hindi talaga obligado dama yung rules. May napuntahan ako, katulad ng ano, Camiguin Island, eh, obligado dama yung ano nila, yung laro nila doon. Sinabi ko, eh, sumunod sila ng international rules, no? Pero depende na lang din yan sa inyo. Sige.
Mardo Erbito, shout out Master Joy, Dodo Muslim TV Vlog, always support.
Yes.
Kapayaw Fishing, nice game idol, grabe gahi jud nimo idol.
Sige, salamat.
Talibon Dama TV, watching boss. Damazone TV, nice game master.
Yes, shout out no, shout out kay Roger Bulawan. Kamusta ka na, Vlad? Sige.
Ryan Misoles, Joy, Boriton lagi ka, Hilonggo ka Joy, labanan mo uli si Uncle Idol Willie Joy Borit.
<laughs> Natatawa naman ako sa iyo. Eh, paano ko malalabanan yung uncle mo? Yung uncle mo, eh, nakakulong naman siya. Paano yan? Ako pa sa iyo, ang mas mabuti mong gawin para maglaban kami, tulungan mo yung uncle mo. Maghanap ka ng pera, tapos piyansahan mo siya para maglaban kami ulit. O, tingnan natin kung malampaso niya ba ako o matalo niya ba ako. Tingnan natin kung sino yung burit sa ating dalawa. Sige.
Walerico JR Antipasado, Sir Joy Bonbon Dama Gamer Vlog, always watching from Bayugan City.
Yes. Yes, salamat.
User, shout out next video boss from Tibungco, Davao, Robert Laguna. User, walang kupas idol GM Joy, shout out from Cebu City, Roy Sato.
Yes, salamat. Ano no? Alam niyo mga kadamista, yung parte sa amin ni Willie Tukuran, wala naman kaming personalan doon sa laban namin. Kaso, yun talaga mga players na sila yung, ano ba, yung sa Bisaya pa, nagsugnod ba? Ano bang Tagalog yan? Yung bang naghahatid ng mga problema, ganon. Ano tawag yun sa Tagalog? Yung nagsugnod sa Bisaya yan yung tinatawag eh. Yung mga viewers, katulad nung isa no nabasa ko kanina, sino yung, ano yung pangalan niya yun? Sige.
Yapox TV, like. Michael Cando. El Pamo Vlog, nice game boss Joy, ngutana lang ko, naa ba mo plano magdula ni Romy Dumaguete?
Yes.
Nindot na tan-awon ba?
Kung plano, meron akong planong labanan siya. Pangarap ko din na makalaban si Romy Tukuran sa postahan. Matagal ko na din yung plano. Kaso, eh, Iwan ko kung may, buti sana kung may financier siya or may mag-matchmaker sa laban namin. Kasi gusto ko talagang makalaban yan si Romy Dumaguete kasi legend, legend din yan sa dama. Magaling din yan. Sa katunayan, tinalo ni Romy Dumaguete si Boy Intsik sa tournament. Sa panahon niya. Eh si Willie Tukuran, talo din yan ni Boy Intsik. Nung panahon niya, si Boy Intsik yung naghahari. Eh, tinalo ni Romy Dumaguete. Kaya gusto ko sana makalaban yan si Romy Dumaguete sa pustahan talaga. Sige.
Lionel Sagid, shout out idol, the best ka talaga.
Yes, salamat.
Kapayaw Fishing, pa-shout out idol, Bikiso family from Panglao, Bohol.
Yes, yes.
Damador's Heart. Jotraps Libre, shout out Joy ng Bagakay Boss.
Yes.
Jonel Delosa, Bro Joy, I miss you, Jonel Delosa.
Brad, I miss you very, very much din. Nami-miss din kita. Mamasyal ka naman or mamasyal naman tayo paminsan-minsan. Busy ka lagi sa trabaho mo. Talagang hindi ko talaga malilimutan yung experience natin doon sa Tanggob. Sige, I miss you, Brad.
Dama Master, Brad, adtua to Isabela.
Isabela. Sige, susubukan natin kung makapunta tayo doon. Kasi medyo malayo. Sige.
Monmon, saan mahanap yang apps na yan, boss?
Ano kasi yan? Nasa Play Store naman yan. Kaso may bayad. Yung kakilala ko is para bang kinloan lang nila or pinirate nila yung apps na yan kaya nakakuha sila. So kung wala akong kalaban, so yan yung libangan ko, yung paglalaro ng mga apps. Sige.
Ara.
Okay. Sige, sa lahat ng mga gustong umasinso sa larong dama, kasi isa lang talaga ang paraan para umakyat yung level ninyo sa dama. Magkaroon kayo ng libro, no? Libro talaga pinaka-importante. Yung apps, segunda na lang yan, no? Segunda na lang yung apps. Sige, i-chat nyo ko sa aking Facebook account na Arnel Nawal, o di kaya tawagan nyo ko or text sa aking cellphone number 0955-6503-796. Sige, yun na lang siguro sa ngayon. Magpapaalam na ako. Ako nga pala si Arnel Nawal, also known as Joy Pagadian, The Book Breaker. Ako ang inyong ka, The Mistach with the Glory. Kita tayo sa sunod.